Yan, good, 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 good. Angat mo lang, angat mo lang. Tit, angat mo, angat yung tali mo. Sige lang, okay lang, maubos. Ubusin lang natin yan. Dito, okay lang. Okay. May abot yung kamay mo, abot yan. Pag napagod na yan, okay lang, napagod na yan. It's okay. Yan, good, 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 good. Angat mo lang, angat mo lang. Tit, angat mo, angat yung tali mo. Ito, hawakan mo ng marker. Hawakan mo ng marker. Ito na. Gago. Oo, oo, oo. Paa mo. Yan. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Na, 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 sa bibig niya, luwagan mo muna. Luwagan mo muna, hinawakan niya. Wala, na ano sa paa niya eh. Huwag mo munang hilahin sita. Ay, wag, wag mo nga yang ano. Ay, ay, ganun mo dun. Ganun mo dun. Ganun mo, doon mo hilahin. Kaya lagay lang natin ng maayos. Mali yung paglagay eh.
Tanggalin na.
Ha? Wait, wait lang, wait lang. Wag, wag, wag mo bitawan. Hindi mo na makuha yan. Oh, oh, oh. Ba, papunta nga doon yung hila mo. Ayun, yung hila mo pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon yung hila mo doon. Ayan oh. Kasi pagka maluwag yan, yung paa mo abot yan, pa doon nga yung hila mo. Oo, oh, oh, pag ganon nga, pag ganon yung hati mo. Ayan, pag ganon. Pag ganon nga, pag ganon. Pag ganon.
Oo.
Sige, sir.
Luwagan?
Paano mo isang isang. O, ilagay mo. Sige. Hindi kasi na, ibaba mo yung lock, itong lock, itong lock, ibaba mo. Doon kasi nakawala. Sige pa, ibaba mo pa. Sige, sige lang, hindi yan, hindi yan makakagat. Sige, ilahin mo, ilahin mo. Sige, ilahin mo lang, ilahin mo. Sige, ilahin mo pa. Ilahin mo pa, sige. Ilahin mo pa. Sige, so, hanggang sumagad, ilahin mo.
Hindi kasi ano yung tali na isa eh. Sige daw, hilahin mo daw yung tali. Okay, okay, okay na yan. Pagod na rin siya eh. Yung, siya, yung hawak mo nga, hindi mahaba. Kasi pag sumugod yan siya, abot ka niyan, kailangan kaya mo siyang iangat. O, tingnan mo yung tali na isa, oh. Nakaano dito kasi ito, hindi kasi nalak to. Wait lang. Pangit kasi itong isang ano. Okay na yan, pagod na yun siya. Hindi na yun basta kakapalag. Sir, labas ka na sir.
Ayan, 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 ate.
Sige lang, sige lang, sige lang. Nagwawala pa siya. Ano pa, hindi pa pagod eh. Okay lang po bang buksan siya dyan? Ah. May lakas pa rin eh.
Meron pa. Meron pa.
Kaya kahit pagwala ko.
Yeah. So, May nineteen last injection.
Yeah.
May nineteen na si
May
Pero wala naman siyang
December.
nine nine.
ano.
Yeah.